Tapos ya sa may dingding ang tawon mo diya sabod ka manok nga page nga nagabitay dyan sa dingding. Gamay gamayon mo tibok ta ko anda.
Ayan. I-sermon pa siya dun, no? Ayun mga kadudoy, punta tayo sa manukan. Pakainin natin manok. Tsaka tingnan natin yung lugar doon ng ating manukan dati. So tingnan lang niyo mga kadudoy yung daan natin papunta doon. Tsaka yung ating mga makasalubong. Ayan, ready na tayo. Ayan. Ato, aga pa. Diyan yung masabod ka manok kay busy si madam.
May badikam ka na.
Mag-hi ka muna.
Ha? <laughs> Ay. Ah, okay, okay yan.
Okay, okay. Play yan. Upload natin sa mga karon ko siguro. Yung mga easy lang yung mga tropa dito mga kadudoy sa kuan sa Pilipinas, kaya huwag kayo mag-alala. Ayan oh. Asus, yan yung pinakagwapo. Oh.
Gwapo pa kita yung Nagkuan na yung motor nag-usap
Pakain ta ka manok. Oh.
Dala ka sa Milo, may parisan na karon.
ibabaw.
Sa Domingo lang, bawal pa.
Oo na.
Ako lang dyan.
Ilang ayo?
Ah, ang pangayo mo.
Di mo adto duman.
May container sa ato kan?
Stramnal, pigado.
Ha? May container sa nakan?
Hindi, asa mga sabod manok.
Na
Sabod manok. <laughs>
yung motor ba ya.
Oo. <clears throat> Yan mga kadudoy, may karwas din dito. Oh. Pulis may-ari nito. Yan. Tapos dati ito mga kadudoy dito sa kabila namin, oh. Akuan to, puro to bato yung bundok kasi namin dito mga kadudoy, pero pinapabako nila to para lang magawa ng bahay. Hanggang dun yan. Diyan ako dati mga kadudoy sa kabila, maril akong ibon dyan. At ito naman yung kuwan namin sa baryo, yung barangay hall. Ayan, oh. So maganda naman yung barangay hall naman. Pero hindi ko na mga kadudoy alam yung daanan yata papunta dun. Oh. Ayan. Morning!
Adi kita makadto.
Sabod manok. Di sa nagalaktod te di oh.
Oo. Yan sa may kuan ni.
Ah, dya. Sige, sige. Aw, ay tana de. Hindi na ako ligaw-ligaw na kumari. Tayong multipurpose. Dating simbahan yan. <clears throat> Malayo-layo din mga kadudoy na punta sa alagaan ng manok ko. Kaya hirap yung nanay ko. Ayan dito. Dati kasi mga kadudoy walang mga bahay ito dito. Tingnan mo ngayon, ang laki na oh. Ang laki na ng mga bahay. Samantalang dati wala man itong mga bahay dito. Ayan.
Kasi si Nanay Igor may alis yun. Punta yun dun sa kanilang ano, sa mga alam mo naman. Eleksyon ngayon, may mga racket yung mga nanay. Ito mga kadudoy yung chapel namin naman sa barangay. So parang may solar na ito kasi may ilaw eh oh. Pero medyo mga ano na naman ngayon, matalahib gawa ng hindi gasino na kon. Nalagaan ba? Ito mga kadudoy, ang ganda ng mga saging oh. Actually may saging ako doon dati mga kadudoy, pinatanim doon sa akin. For the first time ko itong mapuntahan ngayon. Gawa anong pagbakasyon ko noon. Hindi man ako napunta-punta dito. Malayo-layo din pala. Kaya pag maulan mga kadudoy, kaawa si Nanay Igor na punta dito kasi malayo pala. Kasi may shortcut dapat yan doon dati. Nawala man. Dito pala yung daanan. Pero ito ba gandang daanan dito kasi medyo makuan pala. Maganda-ganda. Mga kadudoy, ang laki ng pinagbago ng kuan. Talagang sino yun? May ginapangita. Oh. Haga, ano, pangita taga?
Unggo ha.
Munggo. Yan si Gaga. Ano yung taga kuan ng palay namin.
Puli ay.
Kapon lang. Sa puta ka manok dia si ante mo nagkuan may panawan sa no. Ikaw ka pag inuma dia?
Iya, 3% lang pwede na na.
Tanan dia, tanan gyapon loob yan.
Oo. May nakuan mabit tumpag kuan mo kuan ha, nag-inulan-ulan man ang pilang bilog na buwi munggo na ha.
Yung mga kadudoy, nang mungguhan nila yung palay na ano.
Nak may bilang may lagaon karon ha.
Oh, ay ano diyan, laka man.
Gani ay na kuan naglamatay ba nakatuhay kang ulan-ulan uwa daw na loob ba?
Ano yan sandiya yan oh? Ay kalbasa? Ano ba?
Kung ano diyang tubo nga diya?
Kalbasa ata. Yung mga kadudoy, yung kalbasa ata to.
Daw sa daw
Kalabasa man yata yan. Oh.
kuan ta gani aging kuan jadi ah.
Yung tanom.
Yung tanom.
Kalbasa ata yan.
Kalabasa guro.
Pila na tubas mo di ninyo ni kabilugan?
Uno ligad di 34 lang. Ang dukaron lang.
Bilog 34.
Atong ligad di ubos ka waya-waya way may ginbuol kung duwan katong pagkuan kay tilon dyan ha. Ay ang dukaron gani namon dyan ha, failure man.
Piliro no. Hirap talaga pagkuan. Magbudlay talaga umaga sa palayan. Gamay-gamay lang mabol na to.
Kung kanon mo lang ngayon hindi takbawi kay mong gasto.
<laughs> Yan mga kadudoy, si Gaga, yan yung taga sikaso ng mga palayan dito, namumursinto siya ng mga palay. Para makita yung buhay namin dito, ganun, kahirap yan. Pero buhay man ga, no? Buhay man.
Hindi man ah.
Ah, ilang kain sa isang araw?
Ginaling. <laughs> Tatlo man ah.
Tatlo pa? Apat na minsan?
<laughs>
<laughs> Walang gutom, basta masipag, no?
Why na?
Oo. Oh, kahit hirap, basta sige lang. Ay, madtok si manok.
Oo. Ay mo.
Kuan ko ya nga tuling ibhan ako nga diyan lagaong ko mapag amo na kuan ha.
Oo, ayan oh. Inaanin yung mga itim na, no? Yung mga itim, han.
Oo.
Yan mga kadudoy, inaanin niya yung mga itim daw gawa ng, siyempre, pang-ulam na yan. Yan oh, yan oh, yan ang inaani niya oh. Yan. Yan, kinukuha niya na yung mga itim-itim. Maganda sana pag ano to kung nagtalaptap ba, nagloob, no?
Kun oo. Kung way nagkuan aga way sa gitunod ko ulan ay garuo taya kung ulanan nga bag-o mong sabo daw hindi ta mabuhi.
Ano sana to.
Bagay tana nga mainit kita na nga.
Sayang mga kadudoy kasi mangilan-ngilan lang yung buhay. Dapat daw kasi mainit pag nagtanim yan kasi pag naulan na nabubulok, hindi nabubuhay. Eh putol mo tong hose ni ano?
Wagin kay gin kuan na gahay naglubong to nga ligad nga taan pang kuan sa lupa.
Ah. Higa, dyan ako no.
Oo.
Papunta tayo dito mga kadudoy. Dito na yung ating yung mga lote mga kadudoy, nabili ko yan dyan. Pero wala talaga pag wala ako dito ma. Hindi talaga kaya kasi linisan ng nanay ko yan. So simula dito yan sa bakod. Yan, yan. Ay dito, dito. Simula dyan sa bakod na yan. Yan mga manok ko oh. Natutilaok na yung mga manok natin. Yan. Ayan, dito na tayo mga kadudoy. Ah, nagsasalubong na yung mga manok. Hala, lalabas pala yan pag binuksan ko. Paano kaya yan? Makuha dito mga kadudoy. Dapat talaga tatabasan ko to dito. Oh, yung mga sagi oh. Yung mga cycle, wala talaga mga kadudoy. Pag wala ako dito, wala talaga mag-asikaso talaga. Par gubatan na talaga to. Ayun oh, sumasalubong na yung mga chicken oh. Labas na labas na yan sila. Yun mga Rhode Island ko yan mga kadudoy. Ayan yung mga Rhode Island ko na manok. Actually marami na sana yan. Namatay lang man yung iba dyan dito, sabi ng nanay ko, gawa nang wala naman siya. Nasikaso niya naman to kasi siyempre iba talaga pagkuan. So gagawin natin ito sa sunod na araw. Palinisan ko ito dito. Wala na kasi nag-aalaga dito eh. Mahirap talaga. Kaawa yung mga manok ko. Yan o. Gustong gusto na nila makalabas. Huwag muna labas, pakainin ko muna kayo. Huwag muna maglabas, huwag muna maglabas. Kain muna tayo, kain. Lagyan ko muna kayo ng pamain kasi ayan. Dapat winawalisan to. Ito mga kadudoy, yung bakod na yan. Hanggang doon yung ating nabiling lote dati. Hanggang sa baba. Hindi man pala kalakihan mga kadudoy, pero mahigit 100,000 bili ko nito. Ito naman yung kulungan ng baboy ko. Tatlo yan eh. Isa, dalawa, tatlo na kuwan, pang-apat tong para sa inahin. Ito lang to mga kadudoy, pero inabot ako dito. Kasi bakal talaga yung pinagawa ko dyan. Inabot to ng halos sa kuwan. Inabot to ng halos sa 70,000, 75 kasama tubig. May tubigan kasi ako dito. Ayan ang mga manok natin oh. Oh, wala kasing walis. Magwalis kaya ako dito muna no. Maghihiram ako mamaya ng walis. Kasi yung may mga tubig man dito sila.
Yung kuwan nga nila, oh, yung tubigan. Ang puno na ng ano. Wag. Anuhin na ako, akala may. Pero hindi marunong to mag ano. Nandyan kayo, oh. Yan, oh, dalawa yung lalaki natin, dalawa yung kung ano, mag-away man yan. Mais to mga kadudoy, tsaka may kwanta. Dito sa loob meron man yan. Yan, oh, pero bawal yan sila maglabas kasi aawayin man yan ng kwan, oh. Matapang yung Rhode Island. Dapat mga kadudoy nililinis talaga to dito. Ito pwedeng ano. May feeds kasi ito mga kadudoy. O, bigyan din natin sila ng feeds dito. Patukain natin dito sila sa kwan. Bukod pa yun sa kwan, may feeds pa yun sila. Maarte itong Rhode Island na to. Yan oh, gusto nila oh, di ba? Maarte itong mga to. Gusto nila yung feeds niyan, ayaw nilang mais. Loko-loko talaga itong mga to. Gusto nila yung feeds eh. Oh, tayo mais, ayaw man nila oh. Ilan yan sila? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 yan sila pala. Nangingitlog daw yan sa kawayan dyan eh. Nandun naman tayo sa loob mga kadudoy, dalhin natin yung mais kasi. Yan, oh, marami yan sila pero tali yung iba. Yan sila oh. Yan. Ang dami naman palang mga kwan sila. Pagkain, hindi nga nila maubos yung mga mais eh. Yan. Ilan-ilan na lang sila. Ang dami kasi itong mga kadudoy na matay. Yan, di yan sila magsama ng Rhode Island kasi kawawa itong mga native ko. Yung ano nila to. Ang dami nga nilang pakain pala dito, hindi nila maubos-ubos. At lagyan din natin sila ng feeds kasi gusto nila tong feeds eh. Para tumaba sila. Ayan oh. Gusto nila tong mga feeds mga kadudoy, lagay natin dito. Hindi man naabot ng feeds yun. May nakatali pala dito, dalawa. Ayan oh. Tapos lagyan natin sila ng tubig. Dami nilang pakain, hindi man nila maubos eh. Eh, gustong gusto nila lumabas. Pero siyempre bawal yan sila lumabas kasi kaalpas man yan sila pagkuhan. Ay, huwag ka dito. Alam ko na yan, mang-away ka lang dyan kayo sa loob. Inaaway kasi nila yung mga nasa looban dyan. Hindi yan sila pwede dyan sa kuwan mga kadudoy.
Wait lang mga kadudoy. Yan, magwalis-walis muna tayo dito mga kadudoy. Ay mga kadudoy, magwalis muna tayo dito. Walisan natin itong paligid hanggang doon. Kasi kuan, magwalis tayo doon. Sabi ng nanay ko, may kuan pa yan dito. Mamaya natin sila bigyan ng tubig. O ayan o, nag-aaway na naman yung mga loko-loko. Yan o, may kuan din dito daw yan. Ayan, ay siya na, itlog pala siya doon o. Ayan o, may nalimlim pa pala ako doon, isa. Yan. Dapat mga kadudoy, nalilinisan talaga to. Hindi pwedeng wala. Kaya yun, mahirap pag wala talaga ako dito kasi wala nag-aalaga sa mga ito. Tingnan mo yan. Pag ito mga kadudoy, lahatin to. Aanuhin ko yan. Lilinisan ko yan. At saka sana magkaroon ako ng kaunting kita sa ating kuan dito, mga ginagawa-gawa. At gagawa natin ito ng kuan siya. Lagyan na natin ito ng baboy. Kasi para palagi ako dito. Ilog yan dyan sa baba mga kadudoy. Ayan oh. Ayan gawan. Ayan yung ating mga kakaunting na ipundar noon. Nang tayo ay sa kuan pa. Ayan mga kadudoy, magwalis muna ako. Bahala na kayo dyan kung panoorin niyo yung ating paglilinis. At ayan po mga kadudoy, may electric motor kasi dito tayo dito. Ayan. May motor yan. Pag pinaandar natin yan dito, yan yung switch niya. May electric motor nga kuan tayo. May tubig tayo, may supply tayong tubig dito. Yan. So yan mga kadudoy, magwalis muna tayo, no. Bahala na kayo. Pasensyahan nyo na yung ating video for today at tayo ay maglilinis muna. Ito. Yan, linis-linis lang muna tayo kasi wala tayong magawa at hindi pwedeng hindi tayo magwalis. Ayan. Si Nanay Igor hindi na makapagwalis nito, busy kasi yung matanda niya. So tayo na lang yung magwalis, no. Kailangan lagyan din natin to ng kuan. Ay baka ano to ng manok. Madadaanan niya to. Yan mga kadudoy. Lagyan muna natin ng kuan.
Mga kadudoy, grabe yung walisin natin. Ang lawak ng bahay. Ano natin dito? Walisan ba? <clears throat> Yan, mga kadudoy, na abang-abang yung chicken na ating pagwawalis. Yan, pasensya nyo na, mga kadudoy, talagang lawak pa nating walisan. Sana maano ko to dito, malinis ko itong maayos ng ilang araw para silaban natin ito mamaya. <clears throat> Wala akong dalang lighter eh. Sunugin lang natin ito para ano. Kaya yung saging natin, napapayat na oh.
Ano, mga kadudoy, mamaya na ulit. Magwalis muna tayo.